Alam niyo ba, yung talagang nakakainis talaga. Inis na inis na inis talaga ako. Inis na inis ako kasi hindi ko mapigilan yung sarili ko. Alam niyo yun, hindi ko mapigilan yung sarili ko kumain ito. Bibingka. Yung flavor nila, ube. Ay nako, sobrang sarap. Paano ba naman ang makakapag-diet yan kung ito ba naman yung kakainin mo? Yung kinikrave mo. Yung pinipigilan mo kumain pero ah, gusto mo mo kumain. Tara, samahan niyo ako. At pa tatakawin ko kayo. Ayan. Para pati kayo mag-crave kayo. Kita niyo naman, overload cheese, overload na nyog, overload na mascobado. Kaya nakakainis, nasasaya, nasisira yung diet ko dito. Pero ito na lang yung kakainin ko ngayong gabi. Hindi na ako kakain ng rice. Ito na lang talaga, promise. Ano may, may tatlong flavor sila. Salted egg, yung traditional salted egg, yung may salted egg sa loob. Tapos, yung caramel leche flan, yung may leche flan inside, may caramel on top. Grabe, ang sarap nun. Tapos ito, yung pinaka-favorite ko is ube. Kasi talaga mahilig ako sa ube. Try na natin ito mga guys. Tapos ang nakakainis pa kumain dito, alam niyo yun, may free black coffee pa. Tapos ang ganda pa ng ambience. Ay, nako, talagang may peaceful ka dito. Tsaka yung tendera rito, walang pakialam, no? Kahit anong gawin mo, kahit sino kausap mo, kahit anong gawin-gawin mo dyan, wala kang pakialam. Grabe guys, tinan nyo guys. Ubing-ube. Sobrang sarap. Tinan nyo, oh, hi, sobrang sarap nito. Mmm. Mm, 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 mm. Sarap talaga. Grabe, alam mo yung, yung mga sa loob, tinan nyo guys, tinan nyo. Talagang meron siyang ubing-ube sa loob. Na talagang malalasahan mo yung ube halaya. Ito, oh. Mmm. Grabe, heaven. Heaven pag kumain ka ng bibingka dito sa Better Bite. At saka alam niyo ba yung balita? Sila lang meron nito ah. Kasi, special homemade bibingka with a twist. So, ibig sabihin, with a twist, with a twist na. Hindi na siya katulad ng dating bibingka na, alam mo yun, nabibili mo lang sa labas na yung dating-dati pa, na lasang flour lang, flour sugar lang. Ito, grabe. The best. Kaya, tara na, tikman nyo na. Grabe! Sobrang sarap talaga! Promise, hindi kayo magsisisi dito. Tsaka balita ko, pag hindi ka nasarapan dito, ibabalik ng may-ari yung ibabayad niyo pera. Kasi, sure na sure siya na talagang sulit yung ibabayad nyo dito. Grabe! Actually, yung solo bibingka nila, good for two person na. Kapag ano, kasi nakakabusog siya. At least hindi na ako kakain ng dinner kasi kumain na ako nito. Grabe, sobrang sarap guys. Mmm, yum, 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 yum. Sobrang sarap talaga, promise. Hindi kayo magsisisi pag umorder kayo dito, guys. Tapos may free black coffee pa. Sobrang swak na swak, sobrang partner talaga. Dito lang yan sa Ligtong. Ay, grabe. Guys, ubing-ube talaga. Sobrang sarap talaga sa guys. Mmm, sobrang sarap talaga, promise. May cheese, may nyog, mascobado. Grabe.